Paalala para sa lahat ng kababayan natin na nasa ibang bansa, katulad ng Middle East or kahit saang sulok na mundo na nasa mainit na temperatura at mas lalong tumataas pa sa mga susunod pang buwan pang kasalukuyan. Dahil sa sobrang init ng panahon sa mga lumalabas o sa mga oras na inyong pagpasok sa trabaho, wag na wag niyong ilalagay sa pinakamataas o pinakamalamig ang inyong A C. Huwag ilagay sa eighteen degrees to twenty degrees ang inyong A C. Ilagay lamang sa normal na temperatura ang inyong A C, sa twenty-four degrees lamang, para kapag kayo'y lumabas ng inyong tahanan sa sobrang init ng temperatura sa labas, ikaw ay hindi makakaramdam sa katawan ng matinding init na manggagaling sa sobrang init ng araw. At kayang-kaya ng iyong katawan ng sobrang init na wala kang mararamdaman na nasusunog ang iyong balat. Gawin mo lang ito para sa iyong kalusugan. At sa ngayong panahon ng tag-init, ito ay paalala lamang. Walang mawawala pong ating susundin. Ito po si Mameng, nagpapaalala lamang po. Magandang araw sa inyong lahat.